Kung regarding sa pagtupad sa bahay, ah, madalas ko lang ginagawa, Carlo, sinasabi ko lang sa iyo yung gagawin. Okay?
Hindi, mayroon akong programa na tinanggal mo yun.
Ngayon, hindi, nag-usap na tayo noon pa eh. Hindi, hindi sinasadya yun eh. Kunwari, kung di ko, hindi ko napansin yun, no, gumawa ako. Pero aka, meron na pala. Sabi ko, oh, yun ang masusunod.
Kaya,
Oh, wala akong hindi ko sinusulat yun, okay? Say, circumstance. Ngayon, alam mo na, most of the time, ah, uh, sa'yo ko binubulong. Wala na iba, no? Eh, sis, nagbubulong, pero kung mahina siya, eh, okay lang, sabi niya, kaya yung magtatlo. Ngayon, na uh, gusto ko lang i-recall yung yung bunsong anak, magulo dito dati, kung maalala mo, pero naging mabait, naging masunurin. Okay? So, kunin din natin yung benefits. At saka, hindi ko directly sinabi ganito eh. May alam ka na, i-implement mo. Eh, pero hindi din naman habang buhay ganun eh. Eventually, naging masunurin. Hindi habang buhay palo. Yan. Yan ang masasabi ko sa part na yan. Tapos yung yung paboritong anak, siguro suggestion lang yan, hindi yung talagang direktang nag-uutos. Kasi kung siya, paano mo, paano mo. Kung hindi nagawa, marami madalas naman, maraming mga bata, may pinapagawa, hindi sumusunod. Hindi naman yan talagang parang they are,
kaya kay issue hindi issue yung hindi sumunod. Ang issue, inuutosan mo sila ng walang pahintulot sa aming mga magulang.
ah, naalala ko sa kusina, maliit na bagay ito, sabi ko, o siya, siya pahugasin. Pero binubulong ko yan kay, either kay sis, kay Sister Adele, kung wala ka, kay Sister Adele ko binubulong yan. O, so, siya naman, ganun, ganun. Parang suggestion, maraming beses lang, hindi lang doon eh. Kahit sa ibang lugar, lahat ko binubulong sa magulang din binubulong.
Kahit sino naman eh.
Yun ang programa, Carlos sabihin na, merong mga camp meeting, tumutulong ako matupad yung programa.
Kahit kanino.
Kasi aware siguro kayo, maalala mo, hindi nasusunod na oras. Ako'y laging bumubulong sa manggagawa, kailangan mag-start na. Hindi dahil gusto ko walain yun. Okay? Tumutulong ako lang dahil nagkakalimutan na enjoy ko sa ibang bagay.
Sinabi yung Kaninong memory?
Yan ang ginagawa ko noon. So I hope hindi ma-misunderstand yan na ano, nung nasa ano, sa Lupao, ano ba?
Ha? Sige pa.
Tama, Lupao, no? Yan, nagpapaalala rin ako noon. Siguro, kahit wala na ako, nabalitaan ko rin, meron din nagpapaalala eh. Ah, ang pinapaalala ko pa si Berman, sinasabihan ko, oh, ganitong oras na, hindi pa start. So, hindi yan dahil gusto isuplant yung programa.
Sige, sige.
Okay, akyat na ako doon sa Ito, hindi ko narinig sabi Pastor Alto na bubugbog ng anak. Ah, gusto ko mag-share ng kaunti doon sa tinuro ko noon pa, maalala yung tinuro ko.
Yung
Ang pinakamagandang rod ng Bible ay yung tinatawag na offensive rod. Kasi pag defensive rod, sabi ko, walang katapusan. Yung may binanggit siya, walang hindi sumusunod.
paliyan.
Marami ng pamilya hindi sumusunod. Kaya pagpalo nila, mali ang palo nila. Ang palo nila ay nakaka-rebelde.
Amen. Kakasama. Rebelde.
Kailangan decisive. Noon si Pastor Alto, hindi ako tuloy-tuloy kay Pastor Alto. Noon si Pastor Alto, nag-a-advise pa ako dyan. Kaya dalaw, Pastor Alto muna. Okay. Dalawa ang sinabi ko, Pastor, noon eh. Ah, sabi ko, isang decisive action or pwedeng unti-unti, pero kailangan ano ka, yung masino, uh, walang knockdown. Pwedeng unti-unti, maliliit muna, or pwedeng isang decisive action, ang pastor ko pa doon, pwedeng bulas. Pero, kailangan consistent lang. Ang gusto ko sabihin effect ganito. Pag sinabi natin defensive rod, meron ng kabulastugan yung bata. Pag sinabi ng offensive rod, wala pang kabulastugan ng bata, pang ano lang siya, pang paalala. Kunwari, uh, uh, yun po ba, nalilinis ng daan, tapik-tapik lang, o, pupunta na ron. Pag ang magulang, sinusupervise ang anak, susunod yan kasi nasa harapan niya.
Amen.
Ngayon, let's say, naglaro sandali, tapik-tapik lang yan. Oh, depende sa, pero kung lagi, kung nakapokus, hindi malaki yan. Ngayon, pagtakbo ng panahon, let's say, tumakbo niya ng weeks, months, years. Enjoy na siya sa ginagawa niya, hindi mo na kailangan paluin yan. Kahit tapik, wala na. Yan ang sinasabi kong offensive rod. Ang offensive rod, kung magsisimula ka, pag kunwari magsisimula ka pa lang, meron sa umpisa ang defensive and defensive mabigat. Yung defensive mabigat na palo yun. Hindi ka makakapagsimula kung wala ka munang binayaran defensive rod. Wala sa defensive, kailangan ka mag-switch agad sa offensive. Pag hindi ka nag-switch, walang katapusan na palo na yan. So, sabi ko, tinuro ko to noon sa mga nakakaalala, hindi dapat puro defensive lang. Ang alam ng traditional teaching sa mga churches, pag may ginawang kabulustugan, saka mo lang paluin. Pero, yung ganyang klaseng rod, pwedeng tuloy-tuloy na palo yan kasi titino yung bata, sandali lang. Pagkakasi ulit ng oras, hahanap ng gagawin, magagawa, hanggang makakita ng kalokohan, mapapalo mo ulit ang matindi. Siyempre, nagpapasensya ka, iniipon mo lang. Hindi niya maintindihan yan.
Amen.
Pero yung pagkatapos niya tumino, sumunod, oh, meron ka nang ipapagawa para hindi mabakante oras niya. Then, unti-unti siya madedevelop. Parang merong secondary rod yan, pero hindi kasing tindi ng una. Pawala ng pawala yan.
Sagutin ko yung hukom magpe-perfect.
Kaya nga, kaya nga dapat Bible class.
Yung hukom magpe-perfect.
Bago mahusgahan isang bagay.
Ah, uh, naalala ko nandiyan ako nung sinabi ko, ito yung wording ko pa. Sana hindi niyo ako ma-misunderstand. Di ba sabi ko, lahat ng churches may hukom. Sabi ko, hindi lang message ko, kung kumikilos din yung Diyos sa ibang dako ng mundo. So, unawain natin, nung sinabi ko yung hukom, ito ang ibig ko sabihin. Meron tayong end time message, di ba? Ibig sabihin, kailangan natin ng progressive work. Kung lahat may hukom, ang kailangan na lang natin progressive work. Ang progressive work sa hukom, so pag sinabi ko hukom, arbitrary term yan, ibig sabihin yung progressive work. Magpasasakdal sa fivefold. Kasi yung fivefold, kailangan mag-progressive work din. Pag sinabi hukom, hindi na to tao, hindi ako, hindi itong lugar sa Carolina. Ito yung mensahe. Kung mensahe na yan ay nasa Bible, ang mensahe na yan ay galing sa Diyos, masasakdal ang fivefold. Kung meron mga bagay na hindi pa niya napansin, na natanggap nila, lalong mag-aano yung ministry nila, lalong makakaroon ng ano, anointing. So, I hope maintindihan nyo, ginamit ko yung term, yung hukom magsasakdal. I'm talking about the message. I'm referring to the progressive message.
Not the people.
I'm not talking of a person like me. Kasi sinabi ko lahat meron eh. Si Pastor Bilagon sa kap, binanggit ko kanina eh. I'm not, I'm not saying also only in this place. Sa buong mundo, Holy Spirit na yung magpapakilos niya.
Amen.
So ano man ang dealing natin, we just have to walk.
Period.
Dali, dali, dali. Para clear, ako, ako mag-mediate kay Pastor Alto. Ang ibig niya sabihin, Pastor, hindi tao.
Oo.
Mensahe.
Ano, dati?
Ganun ba, ganun, ganun ba yung...
No, no, no. Mayroong group talaga dito na hinirang niya maging hukom. At yung hukom, yun ang magpapalaganap ng mensahe na galing sa kanya. Kailan lang, nung last ano lang, Jesus na nandun. May isa ulit na nagsalita na yung assistant mo, pinakamalapit sa iyo. Inulit-ulit na ang hukom ministry ang magpe-perfect sa five-fold ministry. Kaya, kaya ano medyo na, na, nababawasan talaga po.
So, are, are you retract?
Sige, sige.
Bro, bro, bro.
Can, can I recall na lang?
Bro, bro, bro.
I-recall ko yung sinabi ko ah.
Are you retracting that now?
Ano na? Well, hindi ko, hindi, kung ano man ang naintindihan niya, alamin ko pa yan ah. May sasabihin lang ako yung tinuro ko dati.
So, iyan ang stand mo ngayon.
Na ano?
Yung sinasabi mo na ang magpe-perfect is not the people.
Noon pa.
Okay. So that's clear.
Kasi iulitin ko yung sinabi ko noon para maalala nyo. Bakit ko sasabihin sa ibang bansa, sa ibang ano meron? O parang, parang Quiboloy o Renato Carillo o sino pa. Parang sa kanila lang manggagaling ng Father of Revival.
Okay, ang tanong ngayon, buong Pilipinas, magtanong ka kung sino ang grupo na mensahe, kita message uh, deliver, na merong ministry na katulad dito sa atin, na hukom ministry. Meron ba tayong, meron ba pwede mag-witness?
Okay, dito lang sa Hugyo yun. Diyan lang sa Manila, kung hukom ministry.
Pastor, ito, pastor, pastor. Sinabi ko noon, sinabi ko noon, lahat may hukom, kahit hindi ginagamit yung word hukom, lahat may ganung ministry. Lahat, kumikilos ang Diyos sa lahat ng dako ng mundo.
At ano ngayon, yung sinabi mong lahat, yung bang lahat na sinasabi mo ay katulad ng hukom ministry sa Hugyo, yung lahat natin?
May sinabi pa ko noon para sa mga naka-attend, sa, eh, i-recall nyo kung naalala, kung nasabi ko to ah. Hindi necessary, sabi ko to, hindi necessarily itong teaching natin na makarating sa kanila.
Amen.
Bahala na ang Diyos yan kung sino ang mapalahat.
Willing ka ba na ma-record
Klaro yan, bro. Klaro yan. Klaro yan.
Okay.
Okay lang.
So, so,
Hindi na lang pag-usapan natin.
Klaro yan.
Kasi kung paano depensa, paano doktrina, sa atin
Okay na yan.
noon pa, Barmani, I'm not gonna go into details, tuloy ang email, pero, I, ito yung sasabihin ko lang yung side ko, yung konting sinabi mo, sasabihin ko yung konting side ko. Uh, I felt something different from you. At total, maganda na yung narinig ko, sabi mo, immature ka noon eh. Maganda yung admission niyan kung maalala mo yung part, tulong ako sa paalala sa inyo. Uh, very long time ago, almost ten years ago, may naramdaman ako sa'yo. I just kept silent. Okay? Ngayon, merong negative manifestation, I kept silent. When I say negative manifestation, uh, negative image sa akin. Ah, uh, yung binanggit ni, ni Bar Noel na parang ako'y nagtatanim muhi. Actually, I am reacting sa mga naririnig ko.
Sa mga nagtanim.
Ngayon, uh, the reason I keep silent, I want to be sure.
Amen.
Ayoko hearsay lang. Eventually, it got worse and worse. Naku-confirm ko talaga. Bukod sa personal meetings, personal statements. So, hindi necessarily dahil third person information na. So, ganito, even if I react, I never, I never go went against tinuturo ko, bawal makinig sa'yo, sumama sa'yo. No? Tuloy ako kahit man magkakaroon na ng casualty. May nag-advise nga sa akin, dapat hindi mo na pinahalubilo sa sa ibang end time yung mga panahon ano mo, lupa mo para hindi ka magka-problema. Pero I stuck to my, I, I stuck to my conviction. Kung ngayon,
One minute. Uh, may narinig kasi ako, sinabi first-hand information. Huwag kang, huwag kang makihalo dito kina Mister Manny, mabubulungan ka lang.
paano, paano hindi ko na-attention?
Okay, ma mabubulungan silang, nabulungan ka na naman. Mga ganon. So, parang sinasabi, huwag kang makasama sa kanila kasi mabubulungan ka. Kung merong konting negatibo na dumarating sa'yo, nabulungan ka na naman. Yun po yung uh, sinasabi ko sa akin.
So, ganito. Ah, uh, kanina binanggit temporary, di ba? Temporary. Ano. Ayoko lang, meron talagang tao na baguhan na di-discourage talaga sa pabasa, pag hindi ko na dinidetalye ngayon yan. Those are the private email na lang.
Casualties.
Pero, yung mga nadi-discourage, it's a lesson for me. Sinasabihan na ako, huwag kong na ito, di ba? Eh, pero, tulad ng, tulad ng conviction ko, it's temporary. Okay? Kung lalago, eventually, kailangan mag-take note sa iba. Ngayon, balik ako dun sa pinikwento ko. So, ako yung nakakaramdam ng magandang treatment, unti-unti. Siyempre, mababaw muna sa umpisa. It got worse and worse. So, ako na ang dumistansya. Ibig sabihin, pag hindi ako directly invite, hindi ko na pipilitin yung sarili ko. So, uh, hindi na ako, hindi na ako kasama sa loop, no? Kunwari, may seminar, may ganyang gawain, I'm not supposed to be there. Dapat, dapat pinilit ko pa kasi maganda pa yung isip ko eh. Pinilit ko pa umattend dun sa Villa Cristina ba doon. Pero, kahit na may naramdaman ako, ay sinasantabi ko. Pero, sa private email, gusto ko talaga ipaano, meron talaga spirit yung iba na nakakahawa rin ng negative image ng iba. Ngayon, sa side ko, I just kept my distance and kept silent. Sa akin, okay lang kung rejected ang message. Okay lang yan. No? Pero I still respect others. Tuloy ka, gusto mo.
Amen. Amen.
Ngayon, eventually, ang nangyari,
Tuloy lang.
unti-unti, uh, na-encroach na dumadami yung nag-negative sa akin. Okay? Ibig sabihin, hindi lang one-on-one, nagkakaroon ng two, three, four, five A M. So kung sabi mo, ang maraming negative sa akin na hukom.
Amen.
Pero, if ever they are being taught by me, hindi sila dapat magsarado sa message ko. Pero on my side, marami na nagsarado. Maraming umiiwas, maraming hindi nag-reply, maraming kung walang halpil, et cetera. Okay? Siyempre, kung ano man ang kaisipan sa akin, wala akong due process din. So, okay lang sa akin yan, pero that's part of the ministry. Ngayon, if I ever said I was betrayed, uh, as much as I can, I will not mention name. If ever I mention name, siguro I remember one. Pero the other times, I'm not mentioning name. So, ang makakaalam na ang pwede makaintindi. Yung hindi nakakaalam, wala alam.
Yung, yung, yung email na hindi na reply, may pangalan mo.
Oh, totoo yan.
Ah, uh, siguro isang, isang beses alam ko yun.
Meron yun, meron.
Biglang tanong eh, nagulat ako eh. Biglang tanong. Pero, yung sumusunod, na ano, ay hindi ka pa, wala nang pangalan. Okay?
Sir,
So,
ipaalala ko lang yung uh, first time na binanggit ko sa iyo, kasi merong nag-asin doon sa Quiapo na nagpaabot sa akin na kailangan daw kami ni Pastor Manny ay magano nag-public apology.
ah, okay, okay, okay.
So, nung nakita tayo sa Quiapo, nung matapos yung ministerial, sa labas, di ba? Nandun na si Brother Gonzaga noon. Kaya nung Francis, ano man, ano, ano Dapat namin i- Totoo ba yun? Totoo ba na sinabi mo, ma'am, humingi kami ng public apology? Oo, sabi ko. Ngayon, ito, ito.
Pastor, say, uh,
Eh, sabi ko, sabi ko, ano naman ang dapat namin hinihingi na public apology? Ang sabi mo, kasi nabanggit mo ngayon, kasi mula noon na medyo hindi na tayo nagkaroon ng fellowship, marami nang naging negative sa iyo. Ang sabi ko, ibig mo sabihin, Brother Francis, kami ang dahilan. Kaya naging negative na yung, yung marami sa iyo. Yes. Eh, medyo, medyo tumaas ang loob, Pastor. Siguro mag mag-usap tayo dito na lang talaga. Doon sa, sa ating sa video. Yan ang sabi. Sabi, sabi ko, ay sabi ko,
okay, okay. So, sinabi ko yan. Pero yung part ng public apology, ito ay, ang sinabihan ko, hindi public apology.
ah,
Si Bertuel at saka si Ber Fernan. Si Ber Fernan, baka hindi niya ginawa yung ano. Sabi ko, ah, pwede mo ba pakisabi kay Bermani kung willing siya makipag-usap sa akin, i-share ko yung mga nagawa niya sa akin privately. Ibig sabihin, wala pa akong demand ng public apology. Pero yung kahawig siguro nun, ito ay suggestion, hindi demand, no? Kung, kung, kasi kung talagang gusto niya reconcile, gusto mo paunawa yung mga nagawa, then, then,
Bro, bro, um, Pastor Manny, may, may I, may I interrupt, no?
private.
Sige po, sige.
I think this is becoming too private already.
Amen.
Uh, you know, we don't need to know all the details of your internal problem.
Yes, yes. Yes, yes.
Uh, wala kaming ano dyan eh. That, that's your own problem, no? Uh, siguro, ang sabi nila ng Bible, kung meron kayong offense with one another, just sit down among yourselves and, and, and talk about it.
Amen.
Ang gusto ko lang, ang gusto ko lang sana, ako concerned ako, no? Kasi, kung mag-join force tayo, mga kapatid, this is a force to be reckoned with. No, uh, maraming nasa ibang end time na uh, walang katulad ng sa atin, bro, no? So, palagay ko, katulad niyan, niliwanag mo kay Brother Pastor Alto, na ang meaning mo pala na sinasabi mong mag perfect, ay hindi tao.
Joel. Magpe-perfect
So, clear na yon. So, hindi pala, you're not talking about individuals.
person.
Kaya, hello, hello. Uh, can you call back again? I'm just uh, having a meeting. Uh, so, kung pwedeng ganon, siguro, we can find a common denominator na where we can really unite. Katulad yan, sabi mo pala ngayon, kasi pag ikaw nagpapaliwanag, wala akong ano eh. Wala akong nakikita kung pwede kong i-reject eh.
Pag ikaw maayos eh, hindi ko lang alam yung iba bakit hindi ko maayos eh. <laughs> No, pag ikaw pinakikinggan ko, wala naman akong mailaban sa sinasabi mo dahil agree naman ako doon. So para sa akin bro, para hindi na lang hahaba yung usapan natin, ah, uh, katulad na sabi mo, ang Diyos sovereign, kumikilos sa lahat, that can be uh, a good principle in allowing every minister to have their own sovereignty in their own local church. Yun lang naman eh. Pag meron na nun, I think wala na tayo pag-usapan marami pa. Whether they will adopt your hukom indirectly, parehas din. They may not use the terminology as you have said a while ago, but the principle is still there. Ganun lang. So hindi man, at katulad ng Berean, I may not use the word Berean, but I am already a Berean. I don't need to say to the whole world, I am a bride. All they need to see is, I am a bride. Hindi ako kailangan maglagay ng Levi's para malamang Levi's ako. Diba? I don't need to put a label. Just do the principle behind the word.
Amen, amen.
Ganun lang para sa akin. Kasi para hindi na maging technical ang pinag-usapan natin at magkaroon ng closure at magpatawaran na. Amen. Diba? Ah, kung nagkamali, hindi naman tayo mamamatay o magsabing patawad po eh. Diba? And let's move forward. Dahil maraming kaluluwa naghihintay sa atin. No, ako bro, yung sinabi mo, agree ako, wala akong laban. And you can rest assured, no? You can rest assured, from this day forth, ha? Pag may nagsabi sa'yo na mali ang turo mo, I'll be defending you, brother. I'll be, I'll be your brother's keeper. Dahil sabi mo nga, pastor, no? Dahil from the horse's mouth, uh, idiomatic expression, I heard it directly from you. So, hindi nila pwedeng sabihin na si Francis ganito, no? Ay, napakinggan ko na sa iyo eh. So, I can defend you now. Alright? So, ang ang sa akin lang request, bahala ka na sa tao mo. Yeah.
So, may lang po, ha?
Okay po ba yun? Okay po ba yun? Okay. Para makauwi na kami.
Hindi directly, Pastor. Sinagot ko lang yung tanong mo, ah. Hindi ako directly nag-iisip. So, I think, or
Ayan, ayan. Ay, ano natin, i-close natin.